1501 tractor, mga kaibigan. Oh, tinanggal namin ng ano, ng takip ng mechanism niya dito sa ano, differential. Ayun o, marumi. Oh. Marumi. Kaya pati dito sa loob. Oh. Tinanggal namin, mga kaibigan, kasi laging nagbabara ang filter. Parang putik na sa ilalim. Isang linis mo lang yung filter niya sa baba. Makaikot lang ng dalawang beses, wala na. Hindi na tumaas yung rotor. Oh. Mga kaibigan, 1501. Oh. Diba? Tignan nyo guys, yung filter. Oh. Bagong linis lang ito kahapon. Tapos ngayon, sabi ng may-ari, hindi na naman tumaas yung rotor. Eh, ayos naman yung bomba. Oh, yung compressor. Oh, ito. Diba? Papunta ron. Ito yung in. Tapos ito yung papunta doon sa ano. Ito yung maliit na hose papunta sa rotor. Doon. Ayan oh. Kaya linisan natin guys. Tatay Ped's. Huwag kalimutan subscribe, panoorin ang mga susunod pang mga video. At i-video ko pa ito mamaya pag na-assemble na namin mga kaibigan. Dahil walang magbibideo kaya binidyo ko na lang ng ganito. Ito yung loob niya. Maruming marumi kanina. Oh, ngayon medyo malinis na, na ano na, na-spray na. Ito nalagay na mga kaibigan. Lagyan na lang ng oil, gear oil, hydraulic oil. Tapos papaandarin. Tignan natin kung gagana na ngayon ang rotor. Ito. Kakargaan na lang ng langis. 1501. O ayan. Bago yung gasket maker. Ayan. Kaya ito ang magsasabi kung nabaklas o hindi, no? Bago yung ano, ito, silicone.
Tapos paandarin na. Oh, tapos na, mga kaibigan. Paandarin na. Ginawa pa namin yung kingpin. Ayun, oh. Tinanggal namin kasi maigpit yung manubela. Oh, sige, start. Ay. Humihinto yung pagtaas ng rotor, mga kaibigan. Kaya natapos na na-assemble. Painitin lang natin konti. Tapos itaas natin yung rotor kung tumataas. Napalitan ng dalawang kingpin bearing, yung kingpin bearing. Napalitan kasi sobrang igpit yung manubela. Kata tato mo na ba? <laughs> Yan. Oh. Oh, daming pangkalso na kahoy. Na? Na? Subukan nga yung rotor kung tumataas na. Yan. Taas. Paitaas ko yung rotor. Ayaw ah. Ayaw. Okay na, mga kaibigan. Ayos na. Dati ayaw tumaas. Yan, salamat sa panonood, Tatay Ped's. Huwag kalimutan i-subscribe, like and share Tatay Ped's channel. Maraming maraming salamat. Thank you for watching.